Hello, what's up, what's up? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga idol. So sa ngayon mga idol, ako ay magpapasalamat sa ating Panginoon na kahit man saan tayo dako pa tayo pumunta, tayo ginagabayan. So sa ngayon mga idol, nagpapasalamat din ako sa aking pamangkin na si Christopher Manimog. Maraming maraming salamat, Loy. At sa lahat ng mga YouTuber na kasamahan ko, at lahat-lahat ng mga YouTuber po, maraming maraming salamat sa suporta nyo. At sa mga silent, silent viewers, maraming maraming salamat po. So sa ngayon mga idol, nandito tayo sa baybaying dagat. At siguro marami mga bangka dito mga idol, baka hindi po sila namusit. Ayan. At mayroon tayong nakitang bangka na paparating. Ayun mga idol, paparating yung bangka na yun, oh. Ayan. At nagtanaw na tanaw na dito yung Burias Island. Wow. May mga guno. <laughs> Ayun, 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 guno. Ayun, oh, guno, guno. Oh, isda, oh, guno. <laughs> Ayun. Natin mga guno. Ayun. At ang mga kabataan mga idol, andito naglalaro sa baybaying dagat. Kaya lang may nakahubad, bawal. Ayan. So sa ngayon mga idol, ang mga bangka na ito, tambay muna. At hindi muna sila siguro namusit. At bakit? Ah, hindi natin alam. Ano? <laughs> Ayan. <laughs> Ayaw mo mag-video? Bakit? Nagkita ka na nga eh. <laughs> Ayaw daw niya mag-video mga idol. Saway mga bata ito. Ayan. Ang ating karagatan mga idol, napakaganda po. Malinaw na malinaw, walang kaalon-alon. Ayan po. At kung bakit ayaw nilang manghuli ng pusit, gawa ng uh, maliwa, maliwanag daw ang buwan. Kaya ganun pala mga idol, pag maliwanag daw ang buwan, hindi sila nanghuhuli ng pusit kasi matumal, walang huli. Kaya nung nakaraang araw mga idol, na pumunta sila sa laot, nanghuli ng pusit, kukunti lang ang kuha, na nasa limang kilo lang ang nakuha nila Undo. Kaya yun, sa ngayon, pag maliwanag pala ang buwan, ah, wala gaanong pusit pala. Ayun. Pero doon naman sa Masbate mga idol, doon ako nagtataka. Pagka namusit doon, may Petromax ano. Tapos dito naman mga idol, walang ilaw. Pagka sila namusit, walang ilaw. Kaya lang ang pusit dito mga idol, ah, kumbaga sa ano, panhakan, tawa, tawagin nila panhakan. Kaya yun, yun lang ang nahuhuli nila. Yung mga ginagawa sa Maynila na pang-ihaw, ah, malalak, pagka malalaki na, ginagawang ihaw, pang-ihaw, kaya yun ang nakukuha dito mga idol. Yung pusit na mga class na pusit, mga kulay pula, tsaka puti, wala po dito. Parteng Burias, doon sa Burias idol. Parteng Burias, na doon na maraming pusit kasi ang Burias Island ay puro mga mabato at saka doon sa Masbate. Kaya pagka namusit ka doon mga idol sa lugar sa Masbate, kasi nakara nang bata pa ako mga idol, namusit ako doon sa Masbate. Ah, may Petromax yung ano, kaya lalapit kami doon sa Petromax, doon kami nam namumusit. Kaya ang nakukuha namin pusit mga idol, yung patulis, yung tinatawag na ballpen. Yun ang nakukuha namin. Pero dito, ibang klaseng pusit dito mga idol eh. Panhakan yung tawagin nila. Kaya yung ating karagatan mga idol dito, ah, napakaganda, napakalinaw. At nagtataka rin tayo kanina mga idol, walang naglalakong flying fish. Kahapon meron, pero kanina parang ano, parang walang isda baga. O walang nanghuling isda. Gawa na siguro sa buwan siguro mga idol. Pagka maliwanag ang buwan, ganun. Kaya ganun daw ang ano nila. Pagka maliwanag ang buwan, mahina daw ang hulihan ng mga isda. Kailangan madilim ang buwan. Kaya maraming pusit. Kasi yung nakaraan na walang buwan mga idol, ah, nahuhuli sila, nakahuli sila ng pusit na nasa twenty kilos. Kaya tiba-tiba sila. Pero more, napakamura ang pusit dito mga idol. Sandaan isang kilo. Ah, kinukuha ng buyer. Tapos hindi natin alam kung saan dadalhin ng buyer, eh baka parteng bayan na. Ayun. Kaya sa lahat ng mga nanonood sa mga vlog ko, maraming maraming salamat po. Maraming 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 salamat po sa inyo lahat. Lalo na mga O F W natin. Ako po'y nagpapasalamat sa inyo. At mga ibang lingwahe, ako po'y nagpapasalamat sa inyo. Gawa ng hindi rin po kayo nagsasawa sa akin.
At uh, ako po naman ay nanonood sa inyong mga video, pero napakahaba po. <laughs> Kaya pasensya na po yung iba na hindi ko napapanood dahil napakahaba. Ang iba nasa twenty minutes. Kaya ang tagal matapos talaga. Kaya ako nabablog po ako, maiksi lang kasi kailangan tapusin ang bawat vlog natin. Kaya so sa ngayon mga idol, uh, ang ating karagatan, uh, mayroon akong natatanaw dito kanina mga idol na guno, tumatalon. Yung mga guno na yan. Uh, isang beses mga idol, nakabili kami ng guno. Uh, ang sabi nila masarap kilawin daw yung guno na yun, ang isdang guno na yun. Ang daming kaliskis. Kaya pinirito ko. So uh, talaga ang kaliskis napakarami mga idol yung guno na yun. Kaya yun. Kaya ang ating baybaying dagat ay super ganda. Uh, lalo na pag uh, tag-init mga idol at mahal na araw, kay Marso, April. Napakaganda po dito. Kung gusto nyo pong pumunta dito at maligo kayo, libre lang po. Wala pong kayong babayaran. Magdala lang po kayo ng pagkain nyo, tsaka tulugan nyo. Ayan. Uh, pwede rin po kayo dito mag-inom sa tabing dagat, sa baybayin. Basta magdala lang kayo ng mga kailangan nyo dito. So sa ngayon mga idol, dito sa baybaying dagat, doon naman sa may batuhan mga idol, ah, doon sa batuhan na yon, doon kami nanghibasan, kaso wala na talaga rin.
Ulo kay may kwan.
Wala nang makukuhang ano. Gawa na sa daming tao na dito mga idol, talagang ubos na ang mga mga shell na kinakain ng tao. Vitamin sa katawan natin yung mga shell na yun mga idol. Kaya so sa ngayon, ah, tiis-tiis muna tayo kasi wala pong nanagat, no. Tiis-tiis muna tayo sa mga gulay. Ah, yung gulay naman mga idol kasi vitamins naman, no? Lalo na malunggay. Antibiotic pala yun, nalaman ko antibiotic pala yung malunggay na yun. Kaya so, kaya walang nananagat mga idol, kaya buwan maliwanag. Kaya yun, kasi walang huli. So hanggang dito na lang, God bless. Ingat-ingat po tayo sa ating gawain at lagi po tayo magdasal sa anumang kapahamakan tayo iligtas niya. So God bless, hanggang dito na lang.